Hello guys, for today's video, samahan nyo kami sa aming ganap ngayong araw. Thank you Lord sa kabutihan mo. Bali late upload lang ito guys kasi nga sobrang busy talaga ng inyong manay. At ito late pa talaga ang aming bata kasi nga ang tagal-tagal talaga gisingin itong si Princess namin guys. Iwan ko kung ganito rin yung anak nyo ang tagal gisingin sa umaga kasi nga ang dami pa talagang arte. Kasi nga gusto pa daw matulog, basta ang daming mga rason guys, kaya ang tagal talaga magising kaya parati na lang late. At ito papasok na tayo sa napakagandang daanan nila dito sa eskwelahan nila guys. Tingnan nyo naman, pa isa-isa na lang ng kamay si Papa John kasi nga super lubak-lubak talaga ang daan dito guys. Kaya nahirapan ang ating dialysiswarrior guys. Kaya pa isa-isa na lang ng kamay kasi ginaingatan niya talaga ang access sa kanyang kamay kasi nga baka masira. Ang mahal pa talaga magpagawa ng access guys. Kaya ayan, tingnan nyo ang ating dialysiswarrior guys. Kawawang kawawa talaga, pero laban lang talaga Papa John para sa pamilya. At ito, papasok na tayo sa loob ng eskwelahan ni Princess guys. Bali, ipasok na lang namin ang motor kasi nga wala nang tao, wala nang mga bata sa labas kasi nga malapit na mag eight o'clock. At ito, nahiya pa talaga ang aming bata kasi nga parati na lang angry bird ito guys.
Pagisingin pero di magmata. Ayan na ang resulta. Mm, kat na, baba na. Tidan ka lang mamaya ni Papa, no? Ayan na guys, papasok na siya guys. Fast forward guys, nakauwi na kami ni Papa Jun sa bahay at hindi na namin na-videohan guys ang pagkuha namin ng lamaw at ayan na, magpakain na si Papa Jun ng ating mga alaga. Bigat guys, oh. Dami talagang bahog ng pato guys, pero kunti lang talaga ang pato namin na guys. Dito lang yan ginalagay ni Papa Jun guys, oh. Ginatapon, ginahu, kuan niya na lang, ginalapta-lapta niya na lang diri, oh. Na. Tingnan nyo kadami. Yan. Yan, gitawag na ni Papa Jun ang ating mga pato guys. Yan, nagsilapit na sila, oh. Kunti na lang talaga yan siya guys. Ito talaga ang daily routine ni Papa Jun guys. Pagkatapos niya talaga maghatid kay Princess sa school ay kukunin niya ang labaw. Tapos ipakain niya sa kanyang mga alaga dito sa bahay. Wala na, iwan ko saan ang mga pato namin guys.
At fast forward guys, pagkatapos pakain ni Papa John sa aming mga alaga at ito nagwalis-walis naman ako kasi nga sobrang dumi na talaga ng harapan ng bahay namin. Napakadami na talaga ng mga dahon guys ng mga puno ng kahoy. Kaya itapok ko na lang kay sunugin ko mamaya.